Dalawang accredited fertilizer merchant sa Guimba nagmano-mano ng releasing ng abono sa mga magsasaka sa Guimba, magsasaka. Intervention platform ng DA under maintenance pa rin. Dalawa sa limang DA o Department of Agriculture na accredited fertilizer merchant sa bayan ng Guimba ang nagmano-mano na ng pagre-release ng abono para sa mga magsasaka na may hawak na ng fertilizer discount vouchers sa na gagamitin sa kasalukuyang wet season 2024. Under maintenance pa rin kasi ang Intervention Management Program o IMP na gamit ng DA at merchants sa pagsiserve at pagre-release ng abono sa mga magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture. Kaya naman kinansela ang inisyal na schedule na inilabas ng Municipal Agriculture Office noong Hunyo 30 para sa pagsiserve nga ng unang batch ng fertilizer vouchers na bumaba galing sa DA Region 3. Ayan. So ayon kay Kapitana Jenny Romano, yung may-ari ng J. Romano Farm Supply, medyo naglakas loob ano, medyo risky talaga yung pag-serve Oo, ng
Sabi niya, at risk. Mano-mano.
Manual serving ng fertilizer voucher dahil may tsansa na mayroong errors yung nire-receive nilang mga vouchers, pati yung mga ID. Pwedeng magkaiba yung identification cards. Pwede rin na yung QR code na nandun sa voucher ay hindi nababasa o kaya naman ay canceled yung voucher. At pagka ganon, ang isa sa mga pwedeng mangyari ay ma-delay yung bayad sa kanila ng Department of Agriculture Region 3. Kasi nga, ang mangyayari niyan, delayed na sila ng 1 week, di ba? Parang a minimum of 1 week bago sila mabayaran through the intervention management platform na ginagamit ngayon dahil digitalized na nga. Madidelay pa ulit sila at pag yung payment kasi i-input pa nila ulit yan. Once na
Yung mano-mano nila ngayon, oh, pag naayos na yung
yung mano-mano nilang ginawa ngayon, madodoble yung gawa nila, i-input nila rin sa Intervention management platform.
system.
Tapos pag may problema, back to zero yung mga ano, back to zero sila dun sa mga magkakaroon ng problem, dun sa nag-claim na ng abono. So for example, mahahabol naman yon, pero ulitin nila yung process.
Pero mahahabol pa naman nila yon.
So ang gagawin nila, it's either pupunta sa kanila yung farmer para mag-fill up ulit, magpa-picture, o kaya pupuntahan nila sa
Oo. Kumbaga parang mag-ayos.
Sa ano, mismong bahay.
<coughs> Mm, oo.
Oo, isa yun sa mga, yun yung isa sa parang contingency plan para makuha pa rin nila yung wala nang lumalabas.
Yung sinasabi niyang, Oo, pero maganda yung ano, yung hakbang ni Kapitana Jenny Romano.
Oo. Oo. Oo, at saka, pero dalawa sila eh.
At sana yung isa yung Eugenio
Nalaman ko yung isa, yung Eugene John Trading, si Sir Eugene Eugenio, dun sa Barangay Bunol at sa Santo Cristo, nagmano-mano rin.
<clears throat> Ay nagmano-mano na rin. Mm.
Kasi alam mo, ang sagot nila sa akin nung una, dalawa sila, na nakiusap daw talaga yung mga magsasaka kasi kailangan na rin nila na sabog.
Mga farmers, oo. Totoo naman. Magpataba na.
Oo, magpataba. Lalo na ngayon top dress. Ito yung critical na panahon na nagsuhi na, namulaklak na. Kailangan dagdagan nila, bigyan nila ng abono yung mga palay para mamunga at tumaba yung bunga.
<coughs> Yes, mm.
Oo, para yung aanihin nila eh sapat or hindi babagsak yung kanilang ani.
Mm. Oo.
Mm.
Anong sabi ng mga magsasaka dun sa mano-manong sistema? Makikipagtulungan naman daw ba sila doon sa nagpaunlak ng mano-mano kasi,
Mm. Oo.
ano yun, eh, kumbaga sarili na nilang decision yun, eh.
Oo, risk yun.
Oo.
Pinatawag daw sila ng municipal, so nag-meeting daw sila, pinag-usapan nila na binigay yung option na pwedeng mag manual processing at your own risk, pwede kayong mag-process ng manual. Yung iba, pinili na lang na antayin na mag-up yung system o maging operational na.
Mhm.
Kasi nga naman,
Sa August 6 pa yun, yung ano, eh, paano kung may bumaba pang advisory na advisory 3?
mm, mm, mm.
<laughs> 'Di ba, extended na naman.
Ay, oo nga eh, oo. So wala pa rin kasiguruhan na talagang up and running yan sa August 7.
Mm. Kaya mukhang ano yan, eh, mukhang nationwide yan, eh, 'di ba?
Mm, mm.
Kasi national, oo, national.
Nationwide, oo. Actually, alam mo, June 15 pa raw dapat. May nakapagsabi sa akin na June 15 pa raw dapat nagsisimula yung releasing ng voucher na yan.
Hmm.
Pero 'di ba nga nalaman natin na July 16 na naipasa lahat yung requirements.
Mm.
Tapos ito pa nga, pero may mga nababasa na rin ako na may mga ibang mga ano ang DA.
Sa ibang bayan kaya? Oo.
Late din daw yung ibang bayan. Mas nauna pa nga raw, isa daw tayo talaga sa mga nauna.
Ah.
Kasi yung San Jose, meron yung mga talagang nagrereklamo na tapos na yung taniman tsaka darating, di talagang gagamitin na lang nila sa, oo.
Taniman nila. Tapos na rin yung top dress nila, mhm.
Meron akong magsasakang, isa akong magsasakang nakausap na yung nakuha niyang binhi ngayon, eh, ay binhi, abono, eh, next cropping na kasi nakabili na siya ng kanyang fertilizer na isasabog niya.
Mm. Gagamitin na sa next cropping. Mm. Oh, buti pa siya may pambili.
Oo.
<chuckles> Paano kaya walang pambili?
Pinaglalaanan daw nila yung mga ibang, yung isang farmer na nasabi ko, nakausap ko doon, pinaglalaanan talaga nila yung abono, nakatabi.
Mm.
Pero ngayon, dahil dumating na yung fertilizer voucher, meron silang magagamit. So yung nakatabing pera, pwede lang ibayad sa kuryente, ibayad sa ano.
Mm.
Kaya thankful sila dun sa nagsimula na rin na mag-release kahit mano-mano. Tas yun yung isa sa mga tinanong ko kay Kapitana Jenny eh, na alam yung expectations ba ng mga magsasaka na set na pagka nagkaroon ng problem dun sa kanilang voucher, eh obligadong bumalik at obligadong magpa-picture ulit.
Mano-mano sistema. Hmm.
Oo, alam naman daw ng mga magsasaka yon.
Oo. Oo, dapat lang makipagtulungan yung mga magsasaka kasi kumbaga ano 'to, initiative na ito ng ano, eh, ng mga merchant, eh.
Oo. Oo, parang sumuong din sa hindi sigurado. Although hindi naman daw ganun kalaki yung porsyento ng sira eh.
Mm. Pero oo, kasi pang-ilang beses na ba ito? Pang-ilang taon na itong oh, eh, di sabihin marami nang nai-correct sa mga nagdaang ano, 'di ba?
Ang tagal na yan. 2019 ba? Oo, dahil nga yun daw yung isa pa sa sinasabi niya na kada oo.
Nagdaang taon, nagdaang cropping.
Ay, hindi ka oo.
Ah, siguro very limited na yung mga gano'n. Pero yung pag-aayos ng pangalan, ng ID, ang mga dati ng problema yan, eh.
Mm. Oo. Kasi at the same time nagsasubmit din daw sila ng mga corrections yung mga merchants para maiayos na.
Oo, oo. Tapos nag-a-update din, 'di ba, sa RSBSA.
Mm. Mm. Oo.
Oh, kaya wala nang reason para magkaroon pa ng malaking problema, oo, doon sa mano-mano.
So, meron man kokonti lang, oo. Kaya sabi niya, small percentage lang din naman daw yung may possibility na talagang bumalik.
Mm. Yung co-op hindi nag-ano, hindi sumabay?
Dumaan ako kanina doon. Sabi niya na nag-try sila before ng mano-mano.
Mano-mano?
Sila din daw ang ay, ano ba yung sinabi niya? Oo, na parang hindi na nila i-risk kasi nga matrabaho. At as it is, oo.
Hmm. Wait na lang sila sa ano, sa August 6.
Pero ready na sila. Dumating na rin yung mga abono na ipapamahagi nila eh.
Oo.
At yun nga, pagdating ng August 7, releasing na lang, release na lang din sila ng release.
Mm, kapag hindi na bago, ha.
Oo. Yun nga lang, and I don't know, meron yatang possibility na ano, basta't ensured din daw dapat na yung mga inacquire nila para dito sa intervention ay mai-release daw sa mga farmers.
Kasi ang laman oo.
Kasi, siyempre, saan nila dadalhin yung fertilizers?
Eh, saan nila dadalhin? Oo, eh, saka hindi, no, natural namang ire-release yun sa mga magsasaka kasi para sa kanila yun, eh.
Meron naman, Oh, at saka ano yun, may mga assigned na farmers, oo.
Kaya lang may problema sa sistema, 'di ba? Yung computerized system.
Oo. Mm.
So, ngayon kaya ang problema nasa DA National.
Mm.
Oo, kaya nga pinalalabas na nga nila hina-hack daw yung ano, eh, yung oo.
Mm. Meron nagsasabi nga na. Pero sinabi lang, under maintenance lang daw yung information na binibigay sa kanila.
<clears throat> Mhm.
Mm. Yung Yung iba pang farmers, talagang pang top dress. Meron akong isang nakausap na medyo atrasado na nga, June 20, July 28 daw dapat sila mag-aano, tawag doon?
June?
Oo.
28 pa?
July 28 sana sila magsasabog.
July 10.
Eh, Oo.
Ano na?
Pwede pa naman daw.
Naantala ng 2 days.
Hahabol pa. Oo. Yung mga prices ngayon, ibigay nga natin lang ng isang pasada. Yung triple 14 ay nagre-range ng 1,540 hanggang 1,650. Kaya sa J.
Pag nagpalit.
Romano Farm Supply yan, oo.
Oo.
Yung urea ay 1,650 hanggang 1,660. Yung 1620 naman ay 1,400. Tapos yung sulfate, yung 2100 ay 950. Eh, yung 17017, 1,700. Tapos meron din silang 2500, 11. Mas mahal ng konti sa sulfate. Tapos yung potash na 0060 ay mahigit 2,000. Yan yung presyo ngayon sa stock na meron si Kapitana Jenny.
Oo.
Yun
Kaya pag nagpalit sila, yun ang halaga.
Oo. Yun namang Eugene John Trading, halos pareho lang din yung presyo.
<clears throat> Kano urea niya?
Ang urea niya ay 1,650 hanggang 1,680.
Ah, pareho lang.
Tas yung Triple 14, 1,630 hanggang 1,650.
Triple.
Ano yan? Atlas, Harvester's Wire, at saka Philphos. Yung Philphos pala walang presyo. Yung 1620, 1,4. 1,4 din. Tapos yung 2100, 920 hanggang 950. Potash, 2,090. Tapos yung 2500, 1,050 hanggang 1,1. Meron din silang 17017, pareho lang yung presyo, 1,7. At saka yung merong isa, ano ba tong isa na re? 16, 16, 8 plus 9 na marka Bulaklak, 2,050. Yan yung presyo sa stock ngayon.
Sa Eugene
So pag may dumating na bagong stock, it's either bababa or pwede ring tumaas. Kaya may possibility talaga na mag-change yung prices.
Okay.
Radyo Natin.